Project, no, sa tangke ng tubig na ginagawa nila. Ayan, mga bossing, no. Tapos na i-finishing, lahat-lahat, may sahig na rin. Lahat ng mga magkabilang gilid, ayan, no, naka-palitada na mga bossing, no. Ito yung naka, ano rin, nakasunod na ito gagawin na ng mga boss, mga lagyan natin nila ng takip sa ibabaw. Ito lang po susunod na gagawin. Ayan, pinapatuyo na lang dito nila ang kanilang ano, ginawa, no. Ayan, kasi ba, yan mga master, mga bossing, ano yan, patungan lang nila yan. Wala naman yan, ano, anong purpose yan. Eh, patungan lang talaga nila kanina. Ayan. Bali ito mga boss, oh, malapit na malapit talaga. Ayan. Kaya, ano, natakip na lang ito mga boss. Kaya update-update na tayo dito sa kanilang ginagawa, no, na tangke ng tubig. Ito malaki ito mga boss. Ito yung sa gilid lang naman, hindi ito tatagos ng tubig dito kasi may halo, may ginamit sila ditong semento para hindi na mag-leak ang tubig. Ayan. Ayan mga bossing, malapit na malapit na, no. Ito mga bossing, ano, may ano na kayo, may cover na, no. Ready na ito mga boss sa ano, sa pagbuhos para sa takip niya sa ibabaw. Ayan, ito box ito mga bossing, ay pintuan niya, no. Pag pumasok sa paglinis ng loob ng tangke, yan po, diyan dadaan. Kaya may box po yan mga bossing. At saka ito naman na tubo na po sa mga bossing, yan naman ay tubo para sa tubig po yung mga bossing, para sa output ng tubig na manggaling dyan sa tangke. Tapos ihigupin ng ano, may pressure mga bossing. Sa motor, no, para sa loob ng supply. Ayan. Ito ay box mga ano mga boss, ang bubuhusan to nila ngayon, no. Ayan, antabayan natin na ano pang susunod nila dito na gagawin, no. Update natin dito sa project ng ginagawa nila ng tangke ng tubig mga idol. Ayan po. No? Ang bilis nila mga boss gumawa. Ayan, lagyan ito yung bigaan na to nila. Ayan, no. Dito yan. Yung box-box na yan. Baka, pero baka ang ano, ililipat yata nila dito, ang pagkasabi. Kasi dito dapat kasi bungad lang yan. Dito dapat, yan, dito nakalagay sa bungad lang. Ito mga boss na, ayan, natakpan nila ngayon. Ayan na, ito na ang kabuuan ng tangke. Ayan mga boss. Oh, lawak pati sa gilid, mga gilid, ayan, sinakpan nila para malawak sa ibabaw. Para magagamit na rin itong area na ito mga bossing. Ayan, ayan mga boss, oh, ito. Wire na yan, puno kawayan, tatanggalin na rin yan kasi dyan ilalagay yung motor. Ayan, oh. Wala kasi na ito kanina eh. Yan, puno naman yan, yan mga boss. Abangan nyo mga boss ano pang susunod nila ito gagawin dito sa tangke na ito, no. Pero ito na ipapatuyo lang to, mag-install na rin sila ng ano, ng wiring siguro. Tapos tubo papasok dito sa loob ng warehouse ng building. Ayan.
Ayan mga bossing. Andito na, ano, naka-install na sila mga bossing ng tubo, no. Ito ay tubo po yan ng tubig. Ito, yan. Ito po naman ay galing pa ito sa ano, sa gripo. Ito naman po ay papasok po ito sa tangke, no. Dito po sila magko-connect ng tubo na yan, papasok para po magkaroon po ng stock po sa loob. Ito naman ay para sa lagyan ng tubo pa ano, palabas ng tubig po. Ayan po, yung ano na yon, yung butas na yon, yung tubo na malaki na konti doon. Yan, ito yung kawayan ay ano din to, tanggalin din mo yan mga idol. Ito na, di ba? Nakalinis na. Kaya bali ang sinakpan na nila ang gilid, no? Sinemento na rin nila para mawala na yung ano, yung mga bato-bato sa nasa gilid nakalagay. Ayan. Ito si Kuya, no? Ayan po, ayan, may takip na silang ginawa. Ayan. Update natin kayo dito sa ginagawa nating tangke ng tubig mga idol. Ayan, may ginawang takip na si Kuya. Ayan. Para po yan dyan, para po safety po ba, para wala may mahulog. Ayan po, no? May hagdanan na si Kuya na ginawa. Ayan. Hindi ko lang niya na picturean yung hagdanan pag kung paano niya ginawa mga idol. Pero ano lang naman yan, basic lang naman yan kung ang hagdanan na yan. Pero mga boss, yung hagdanan na yan, ang ginamit na tubo nila dyan ay stainless, no? Para hindi po kalawangin. Ayan po. Kasi po magkaroon po yan na mapupuno po yan ng tubig. Ayan.
Kaya mas maganda talaga pag stainless para hindi po makalawangan kahit paano, ang tubig ay malinis pa rin. O kahit sabihin natin ay pundo lang yan, para po kasi ito mga boss ano eh, sa supply po sa loob ng warehouse, no? Sa pipeline, yan, naiikot po sa buong warehouse. Kaya sinisigurado ni Kuya, no, paglagay yan ng hagdanan. Para sakali po maglinis po ng tangki, mayroon pong hagdanan po papasok po sa loob ng tangki mga boss. Kaya kailangan lagyan ng hagdanan.